Buenos tardes, damas y caballeros. Mapunta naman tayo sa issue ng showbiz ngayon. Pero itong issue ay may national repercussions dahil indirectly tayo rin makakaapekto na ito dito dahil this issue also partakes of political angle and specifically yung political campaign ni the comebacking senator and former Senate President Tito Sotto. And what is clear is that Tito Sotto is now in the eye of the storm. Sa kanya na yung kahit tahi-tahimik siya sa mga issue, pero siya na ang on target, on under fire ngayon or target of attacks. Later on, we will tell you whether related ba ito sa the fact that nagda-rank siya top 3 or top 5 in many surveys kasama si Erwin Tulfo, si Congressman Erwin Tulfo at saka si Ben Tulfo, ha, at saka si Tito Sotto. Si Tito Sotto. So we will comment about that. Pero before that, we will bring to you muna yung antecedents or the background of the issue. So ngayon, lumalaki itong issue na ito dahil may movie. May movie itong si Director Darryl Yap na alam naman natin ay Maka-Marcos, and yet meron siyang movie na that can impact or that can affect the candidacy of a senator running under the koalisyon ng Bagong <laughs> Pilipinas. Koalisyon ng Bagoong Pilipinas kasi mga lumang politiko ito na nire-recycle ng partido ni President Marcos as new politicians. So kasama siya dyan sa 12 senatorial lineup ni President Bongbong Marcos. Pero Nakakapag taka dahil itong si Darryl Yap ay meron two movies favorable to the Marcoses. Pero this can be explained by the fact na itong si Darryl Yap ay mas close kay Imee Marcos. Kaya naando rin sa partido ni President Bongbong Marcos. Pero siyempre ang loyalty ni Darryl Yap ay dito kay more dito kay Imee. Kaya siguro na ginawa pa rin niya itong movie na ito kahit si Imee at saka si Tito Sotto ay kasama sa partido ni President or senatorial lineup ni President Bongbong Marcos. So yun. Ang title ng movie na ito ni Darryl Yap ay The Rapist of Pepsi Paloma. At marami na nga nagiging viral nga ito online dahil may mga awayan na ni I think Sarsi Emmanuel, and then una dito yung kaibigan ko si Arnold Clavio na nagka-exchanges na rin, nagkasagutan na rin dito kay Darryl Yap dahil criticize ito ni Arnold Clavio itong movie na ito at sinabi baka hindi ito papasa siya sa MTRCB given that si Ciara Sotto ang head nito. At sabi nga niya, saan daw nanggaling ang source dito. Kaya sinagot siya, inupakan rin siya ni Darryl Yap. At hinalungkat rin ni Darryl Yap na yung issue ni Arnold Clavio dito kay Sara Balabagan. At siyempre, alam nyo naman yan, di ba? Kung ano nangyari <laughs> dyan kay Arnold Clavio at Sara Balabagan. In case nanonood yung kaibigan ko si Arnold Clavio, <laughs> kayo na bahala mag-fill in the blanks kung ano ba nangyari kay Arnold Clavio at kay Sara Balabagan. Pero in short, sinabi ni Darryl Yap, huwag mo pangunahan yung MTRCB, baka i-approve pa rin nila ito at huwag mo ako lecturean tungkol sa moralidad at wala akong balak gumawa ng movie ukol sa panggagahasa ni Sara Balabagan. <laughs> So lumaki ng lumaki itong issue. Pero we will put the focus dito sa <clears throat> issue ni Tito Sotto. So ito sa kwan pa lang, sa mga preview pa lang, controversial na. Dito sa isa sa mga preview ng movie na yan.
Ipaliwanag mo sa akin! Magsabi ka sa akin! Ipaliwanag mo dahil hindi ko naiintindihan! Pepsi, sumagot ka! Nirape ka ba ni Vic Sotto? Ah!
Ala, paano ba yan, Tito Sen, kung makalat na ito? Ulitin natin.
Ipaliwanag mo sa akin! Magsabi ka sa akin! Ipaliwanag mo dahil hindi ko naiintindihan! Pepsi, sumagot ka! Nirape ka ba ni Vic Sotto? Ah!
<laughs> Ayan na. The rapist of Pepsi Paloma. Ha? Ayan na. May epekto kaya ito sa kampanya ni Tito Sen? <laughs> Na may winning streak sa mga paulit-ulit na mga eleksyon, ha? Makakakwan kaya yung Pepsi Paloma curse? Makakaapekto yung minumulto ata si Tito Sen ni Pepsi Paloma? In case hindi pa kayo pinanganak noon or in case nakatira kayo sa kuweba, ito yung insidente noon 1982 kung saan itong si 15-year-old na actress, na sexy actress na si Pepsi Paloma ay inakusahan si Tito Sotto at comedian Joey De Leon at Richie the Horsey na nanggahasa daw ng naggang rape sa kanya at kinunan pa doon ng photos yung itsura, yung katawan niya. At noong June 21, 1982, dito sa Sulu Hotel sa Quezon City. At on July 31, yung manager ni Pepsi Paloma na itong si Dr. Ray De La Cruz ay pumunta sa opisina ni former Defense Secretary Juan Ponce Enrile at doon siya gumawa ng complaint. At on August 18, 1982, nag-file nga ng charges of rape and acts of lasciviousness dito sa tatlong personalities before the Quezon City Fiscal's Office. At noong time na yun, ang rape ay may death, under the death penalty pa yung rape crime noon. Kaya dahil dito, gumalaw. Ha? Gumalaw itong si Tito Sotto na siyempre naman para isalba yung kapatid niya, ha? Si Vic Sotto, ha? At pati pumunta siya kay Paloma nang noon ay kinuha yung serbisyo ni Attorney Rene Cayetano, yung tatay nila Alan Peter Cayetano. Kaya dito ito nagsimula sumikat itong si Rene Cayetano at yun nga yung sa TV program niya kung ipaglaban mo, di ba? At sabi pa nga ni Paloma, pressure siya ni Tito Sotto, ha, Tito Sotto <laughs> na naging Senate President, na mag-sign ng affidavit of desistance at sinasabi hindi na niya itutuloy yung kaso niya kina Tito Sotto, Richie D'Horsie at Joey De Leon. At nung pumunta daw kay Pepsi Paloma ay may dala pang baril at nilagay pa sa mesa si Tito Sotto. So grabe, violent pala si Tito Sen, ha? At in exchange sa pagdismissal ng charges, pag-atras ni Pepsi Paloma, ay itong si Vic Sotto, at Joey De Leon at si Richie D'Horsie ay nag-issue ng public apology kay Pepsi Paloma at sinabi nila, "We hope," and I quote, ha, "we hope that you will not allow the error we have committed against you to stand as a stumbling block to that future which we all look forward to. We therefore ask you to find it in your heart to pardon us for the wrong which we have done against you." So, kumbaga, nag-apologize na sila at inamin na nila na talagang ni-rape nila itong si Pepsi Paloma. At pero kahit may apology na sila, itong si Tito Sotto na kapatid ni Vic Sotto ay nagpakalat pa rin ng mga balita na ginawa daw ito sa mga dyaryo, sa mga tabloids, na ginawa daw ito ni Pepsi Paloma para mas lalong sumikat. Pero the opposite happened kasi yun nga, bumagsak na nga yung career niya. At si Vic Sotto naman, kahit may apology na, dininay rin na may kasama siya sa rape <laughs> o may ginawa siyang rape. At itong kapatid niya si Tito Sotto ay ginamit rin yung posisyon niya sa gobyerno para Vice Mayor siya noon ng Quezon City para yun, impluwensyahan ang mga korte at gamitin yung power niya. So in 1985, May 1985, natagpuan patay si Pepsi Paloma due to apparent suicide. At marami pa rin hanggang ngayon sinasabi na baka hindi talaga ito suicide, kundi murder ito para tuluyan ng patahimikin siya at para hindi na siya mag-testify o mag-file ulit ng kaso dito kay Vic Sotto, kay Richie D'Horsie at Joey De Leon. Yan, ha? So parang naunahan pala itong tatlo kay Bernstein, di ba? Sa Amerika, meron rin issue yung isang director na si Bernstein na nanggagahasa at minomolestya ng mga artista para magkaroon sila ng break. At saka dito, recently, di ba, may dalawang personalities rin ng GMA7 ang nalagay rin sa o nakasuhan rin ng rape ng anak ni Muhlach, dahil rin yun sa panggagahasa at ginamit rin nila yung pwesto nila, yung kasi producer ito ng mga show sa GMA para i-dangle o pang-offer doon sa anak ni Nino Muhlach para mabigyan siya ng bigger break sa mga TV shows, ganon. So parang ganito rin ginawa itong tatlo eh, pero hindi mukhang hindi pumayag or hindi ganon ang personalidad ni Pepsi Paloma at lumaban siya laban dito. Kaso lang syempre, dahil she was up against a very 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 strong, very very influential people, kaya wala, bagsak yung effort niya, ha, para labanan or to seek justice for the rape case na nangyari sa kanya. So dahil dito, ito na nga, after so many years, gumawa na nga ng movie itong si Darryl Yap na ang title The Rapist of Pepsi Paloma. Yan. So tingnan natin, hindi pa lumalabas itong issue, hindi pa nga klaro kung i-approve ito ng MTRCB. So ang tanong ngayon ay makaka-apekto kaya ito sa popularidad ni Tito Sen, kasi kahit hindi siya naman kasama sa nang rape doon kay Pepsi Paloma ay siya talaga identified dito na gumawa ang lahat to move heaven and earth, not only to help his brother si Vic Sotto, but also kay Joey De Leon and also kay Richie D'Horsie. So I believe namatay na ata ito si Richie D'Horsie. So di natin alam, baka minumukuan na rin siya doon. Nakapag-rest back na sa kanya si Pepsi Paloma kung saan man sila naroon ngayon. So makuan ba, makakaapekto ba ito? So honestly, <laughs> I don't think it will have that much effect kasi gano'n naman talaga ang Pilipino eh. Lalo na dito kay Pepsi Paloma, medyo ang tingin, dahil sexy actress siya, medyo mababa ang tingin sa kanya. Pero sana mabigyan hustisya sa kanya at sana magbukas ng mata yung taong bayan para tama Ina Neto, hindi pa patay. Ang sinasabi natin later on, pati yung cover up dito, kahit patay na si Pepsi Paloma, yun ay ibig ko sabihin, kahit patay na si Pepsi Paloma, ginamit pa rin ni Tito Sotto yung posisyon niya sa as vice mayor para pagtakpan itong issue, kasi yung issue na yun later on ay naging issue na ng murder. So at noon time na yun, later on, meron tayo follow-up vlog na kung saan na sasabihin natin meron ng confirm sa atin na totoo nga talaga nangyari ito. Later on, follow up natin yan. And I will discuss yung point ni Ina Neto more extensively. So, whether maka-apekto ito kay Tito Sotto, sadly, I don't think so. Dahil nasa magandang posisyon niya ngayon. Siguro mag-i-slide siya. Mag-i-slide siya sa number 6, number 7, sa gitna. Or baka sa huli pa, sa mga number 10, number 9. Pero unlikely eh, kasi well, unless mag-double time tayo dito sa Vlogcaster Channel to educate our kababayan, eh wala, artista yan eh. Araw-araw yan lumalabas sa Eat Bulaga. So mahirap kalabanin yan. Artista na, kapatid ni Vic Sotto, wala, malabo <laughs> talaga. Malabo talaga. So Baka hindi makakaapekto. So another question, another question. At ito rin ang punto ni Race ni Paul Vincent Lim. Kwan ba ito? Ha? Demolition job ba ito? Demolition attack ba ito ng mga kalaban? Ha? Ng mga kalaban. Yes, Tommy Villanueva, na point out natin yan sa start pa lang na yun nga, si Ciara Sotto ay anak ni Tito Sotto. <laughs> Kaya baka kawawa naman ito si Darryl Yap, baka hindi i-allow ito for baka ma-censor ito ng MTRCB. Pero tingnan natin, tingnan natin. I hope hindi kasi tayo na bahala mag-judge sa pagpapanood ng movie na ito. So second point natin, as we promised to discuss kanina sa beginning ng vlog natin. Second point ay demolition job ba ito? Yes, I believe demolition job ito. Kasi tulad ng sinabi ko na kanina, si Darryl Yap na close sa mga Marcoses is more closer to Imee Marcos. At tulad ng sinabi ko rin kanina, si Imee Marcos ay parang trailing number 11, number 12 siya sa mga surveys. So kailangan ilaglag niya yung mga frontrunner para makaakyat siya. Siguro ang balak niya mas ma-push up si pangalan ni Imee Marcos at malaglag ang pangalan ni Tito Sen. <laughs> But that is unlikely to happen unless gumalaw ang taong bayan, unless i-pressure natin na si Tito Sen para to come out cleanly, to come out with concrete statement dito sa issue na ito. Ha? Kung ano ba talaga nangyari. Pero wala eh. Tatahimik lang ito unless mag-ingay tayo. So, one, to answer yung question sa nagsimula tayo dito sa vlog na ito, whether makaapekto ito sa candidacy ni Tito Sen, I doubt it. Whether makakaapekto ito sa or whether demolition job ito, posible. Kasi si Imee Marcos ay producer rin ng dalawang movies about the Marcoses na made by Darryl Yap, at saka ito very, very coincidental na kung saan magsisimula na yung campaign period sa February, saka pa lalabas itong movie na ito. At sana nga itong si Ciara Sotto, hindi niya ise-censor ito kasi kung ise-censor niya ito, mas lalong magagalit ang tao sa tatay niya. Sasabihin ng tao na sinensor niya ito or pinigilan niya ito dahil damaging ito sa tatay niya, damaging ito sa uncle niya, si Vic Sotto, at saka sa family friend nila na si Joey De Leon, ganon. So sana hayaan na lang niya, let people be the judge. Otherwise, mas, ay sorry, si Lala Sotto pala. Lala Sotto. Otherwise, lalaki lang itong issue. So hayaan mo na lang. Lala Sotto, ikwan mo na lang ito. Tuloy-tuloy mo na lang itong, hayaan mo na lang lumabas ito and let people be the judge. Ha? So yan. Kahit damaging yan sa kay Tito Sen. So yan po. Yan po ang take natin dito sa issue na ito, and on the second part of our vlog dito, bibigay ko sa inyo yung inside story dito na sinabi sa akin na very credible person. So hanggang dito lang muna tayo. Thank you very much, Paul Vincent Lim, for the support sa VAT team and many others who joined us in this vlog. Muchos, muchas gracias a todos. And happy weekend to all, and see you in my next vlog.